Geng, ganda dito sa Twizel. Ha?
Ba't ka nag-left?
Hindi.
Ikaw yung master namin, tapos ganyan kang magle-left ka. Anong klaseng master ka pag ganyan?
Pare ko, wag mo hipuin.
I-ano mo ulit, i-add mo to ulit. Ikaw yung master, tapos iiwanan mo kami sa ere?
Hindi kita iiwan, mama. Aray ko. Ay, yung kaninang mga...
Ayan o.
Ang ganda dito, no?
Master, nasan tayo?
Twizel.
Twizel.
Lake sa Twizel Dam. Twizel, ang ganda, oh.
Bingwit muna tayo, master.
Ha?
Bingwit.
Pwede naman. Oh, may tingin kayo salmon dyan, oh. May salmon dyan.
Bawal atay.
Meron. Bibili, hindi naman bawal.
Ay, ito po yung ano sa...
Diyan yung tindahan dyan, may tindahan dyan. Tara. Tingin tayong salmon.
May isda yan sa
Ha? May isda dyan. Dyan dyan pinapakawalan yung mga isda.
Mura, mas mura.
Oh, tingnan nyo. Pink salmon talaga.
Ay, si Bigos, bakit di na makalakad?
Naagi, inarte na naman eh. Maga daw yung paa niya eh.
Ah, sige, daga. Ay, may mga
Pala, dito tayo kumain kayo eh.
Ha?
Dito tayo kumain.
Oh, may lamesa pa. May share dyan.
Salmon sales. Ay, no, salmon
Ayun na, salmon.
Saan?
Ay, no.
Doon.
Dito?
Mm.
Coffee pa nga.
Ano yung buo?
<coughs> May buo, mayroong... Eh di sana doon sa kuno lang tayo. <coughs> Doon sa salmon farm, sa Twizel. Meron din dyan.
Madaan natin?
Eh di, doon pa yun. Malayo-layo.
Ha?
Malayo-layo.
Ah, madadaanan natin, hindi pa.
Hindi na. Hindi na hindi pa.
Ha?
Hindi, nadaanan na natin. Eh, hindi pa natin nadadaanan.
Ay, hindi pa.
Ito ang bilihan ng salmon dito. Hindi ko alam kung pagkain lang to. Ano eh. Yan o. Ha? 19 lang. Hindi ah.
1945.
May buo dito. Ay, walang buo dito. Ay, ito pala oh. May salmon oh.
Oo. Oh, masarap sa bawan.
Oh, maliit lang, 40.
Ha?
Sa ano?
Magkano, magkano?
40 pre, bili tayo.
Hati kayo.
40 isang piraso?
Oo.
Ah, mura lang.
Hindi bili siya ng salmon.
Salmon.
Fresh lang yan.
Salmon na yan ah. Malaki.
Ay, oo nga, no.
Pili kayo.
Doon tayo tag-isa. 40 lang naman yun eh.
Ang tanong natin kung magkano to.
41, oh.
41.
Mura na yan.
How much this?
That is $40.
Ah, 40.
40 nga.
Yeah, it's $40, bro. $40 each. $40 each. Yes.
Mura na, no? Mura, no?
Yes. Pack and save.
Pack and save, 90.
Nakain nila sushi, oh, doon hilaw pa. Ito ang price ng salmon dito. Sashimi. Ang pink salmon, oh. Yan, mangkok.